Kayong mga Gen Z o yung mga Gen Alpha, <laughs> kung ano man, meron kayong Mikha Lim, di ba? Yung BINI na Mikha Lim. Well, there's nothing wrong with Mikha. She's stunningly beautiful, gorgeous, drop dead gorgeous. Yun nga lang, kaming mga Gen X, meron kaming Mika Umali. But anyway, welcome to another <laughs> video dito sa Man Cannot Ride. Hindi ako makapag-vlog dun sa garahe dahil uh, may nagko-construction, ayan. Tapos meron ding natutulog dahil taga call center. So naiintindihan ko, eh, nakaka-relate ako dun kasi galing ako ng call center. And ang isa pa, I'm uh, nagpapawis lang ako ng drums. It is, ano ba ngayong oras na? Ba? Yeah, mag-eight o'clock na in the morning. <laughs> So, um, papawis lang ng konti. I'd like to share something with you bago ko tapusin yung drum session ko. Naisip ko lang na mag-vlog since nandito na rin lang yung camera. Ayan, okay. Uh, number one, number one. This is about cornering, by the way, about cornering. Thank you so much for watching the videos na nilabas ko, yung recent videos na nasa Marilaque ako. I was doing cornering, uh, yeah, eh, nagko-cornering. So, thank you so much sa mga nanood, and I got uh, a few messages sa Facebook Man Cannot Ride. I also got a few reactions from other platforms. So, uh, number one, number one, uh, sabi sa akin nung, bakit may cotton buds dito? Ano ba yan ang mga anak ko? Hindi tinatapon sa ma... Pasensya na, umaatake yung O C D ko. Wait lang, wait lang, <laughs> wait lang. Hindi ako mapapakali, hindi ako mapapakali. Sa mga tape naka... Anyway, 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 going back, going back. So, I, I got this um, reaction from, from one of the viewers saying na kaya daw, sa tingin niya, kaya daw ako medyo nahihirapan or kaya daw kakaiba yung pakiramdam ko sa left turns kasi inaalalayan ko daw, inaabangan ko daw kasi baka mabulaga ako ng mag-overshoot from the other lane. Which is true. Ta- tama yon, tama yon. That's, that's actually true. Um, lalong-lalo na dito sa Pilipinas o doon sa mga bansa na tayo ay nasa right side of the road, we're driving on the right side of the road, yung the right lane. Okay, may nag-away na kanina sa labas dahil dito sa construction sa, saka sa mga pukpukang nangyayari, yung mga natutulog nga. So, <laughs> pagpasensyahan nyo na. May mga nag-away na kanina, may nagmurahan na, may nagsigawan na habang <laughs> habang petiks-petiks ako nagda-drums dito. But anyway, here. So, tunay yon na um, kapag sa mga bansa katulad natin na we are on the right lane of the road, yan, okay? So, yung left turn na yon, 'Di ba ang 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 pinipinahan natin doon madalas is yung center line eh. Madalas yun ang ginagawa ng marami, yung center line, which is wrong. It is actually wrong na pinahan mo yung center line kasi pag nakahilig ka, naka-corner ka doon, yung motor mo nasa pasok sa pasok pa sa lane, sa lane mo, pero yung ulo mo nakalawit na sa kabilang lane, di ba? So pwedeng tamaan ka ng gulong o ng fender o ng side mirror ng ng kasalubong mong sasakyan. And it is it is not right to hug the the center line kasi nga naman, what if yung kasalubong mo mag-overshoot ng konting-konti lang, sasalpukan kayo sa gitna. So I wa- my mistake was yung um, ginawa ko din ng video is mali yung approach ko do sa corner. Hindi ko alam kung bakit nung araw na yun, mali yung approach ko sa left-hand corners. I'm supposed to take the corner out, going middle in, then out again. Transition to right-hand corner. So yung pasok ko, corner entry is mali. But it's true, it's true. Yun ang gusto kong i-share ngayon sa inyo. Number one is, alalay lang talaga tayo sa left-hand corners, lalo sa mga twisties, kasi hindi natin alam, meron at merong mag-overshoot dyan. It's just a matter of when and how. Yun lang yun eh. Hindi mo makokontrol yung kasalubong mo eh. Kahit pa gaanong mga safety videos ang i-share natin, hindi mo makokontrol yung kakamutehan ng kasalubong mo. Compared to right corners, right corners kasi, ang kalaban mo dito yung, yung kanal eh. Yun lang <laughs> naman eh. Ang kalaban mo yung kanal. Tsaka yung puno sa, sa gilid, kung ano man, o yung bangin. Yun lang kalaban mo eh. Pero sa right corner kasi, if you approach from the outside going in, ang ganda na ng field of view mo eh. Kita mo na agad kung may, at yung mag-overshoot na kasalubong mo, ang overshoot nun, palayo sa'yo. Okay? Not unless merong mag-low side at mag-slide papunta sa gitna. Yun lang naman ang scenario na yun. Okay. Actually, madami pang scenarios, pero generally, kapag right-hand corner, yung kasalubong mo, kung mag-overshoot man yan, palayo siya sa'yo. Hindi palapit sa'yo compared to left-hand corners. Ayan. Okay, next one is, next one, I, I promise to keep this under ten minutes. Okay, so next one, nung unang, nung unang nag-aaral ako um, magmotor, nung kabibili ko pa lang motor ko, binrake in ko siya sa Marilaque. Kasi ang advice sa akin na natutunan ko online din is i-break in sa twisties para ma-break in yung gulong, ma-break in yung suspension, yung brakes, and on at the same time, nabe-break in mo yung engine. Varying throttle inputs. Anyway, that's another video. So, nung binrake in ko yun sa Marilaque, medyo natakot din ako dahil nga nakikita ko yung mga aksidente na na-experience ko mismo, nakakasalubong ko yung mga bumabagsak and sumesemplang. So sabi ko, hindi pa ako ganun ka-confident na mag-twisties. Although break-in period pa lang naman yun, sobrang banayad ng takbo ko.
Eh wala talaga, sabi ko, um, lie low muna ako. Tapos nag, the, during the pandemic pa yon, so nagkaroon ng mga quarantine, quarantine. So hindi rin ako nakaakyat na. Hanggang sa nung nag-aaral na ako dito sa urban riding and everything, nag-aral ako, nag, nag, nag-champion ako, Y C R S, sa online courses nila, Champ Street, Champ U. So, ayun, natutunan ko yung dalawang napaka-importanteng bagay. And dahil sa dalawang bagay na to, nagkar- na-boost talaga yung confidence ko. At yun yung nagtulak sa akin na sabihin na para umakyat ulit, para maging confident sa pag-akyat. Two things. Okay, number one is counter steering. Go left, push left. Go right, push right. Number two, trail braking. You use the brakes, okay? You use the brakes sa cornering. Okay? There's a proper way. Napaka napaka-controversial na topic niyan kasi maraming hindi naniniwala sa trail braking na hindi daw para sa street riding or pa, but again, two things na nag-boost ng confidence ko sa Marilaque is counter steering and trail braking. Trail braking, it's kung kung talagang uunawain lang natin, kung talagang maaabot lang ng kaisipan natin yung the, the simplicity of using the front brakes sa corners, it's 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 very easy. Very easy. At ang trail braking, ano lang yan eh, minsan milliseconds lang yan or minsan half a second lang yan. Hindi yan tumatagal ng two seconds in a corner na naka-trail brake ka. Hindi. Sa, sa mga corners natin, maiikli yung corners natin eh. Trail braking would just last for about less than one second. And it's very simple, hindi mo halata. So trail braking is trailing off the brake pressure as you add lean angle. Doon ang galing ang pangalan, okay? Trail braking. Dahil yun ay trailing off or dahan-dahan mong binabawasan ang brake pressure while you are adding lead angle. Ibig sabihin, before you even enter the corner, you are on your brakes already. Kasi nag-slow down ka na eh. Coming from the straight, nag-slow down ka, and then now you are on the tip in, nasa brakes ka pa rin, may pressure pa rin yan. Pag tip in mo ngayon, habang nagdadagdag ka ng, ng lean angle, you are decreasing yung brake pressure. Nagbabawas ka naman ng brake pressure na dahan-dahan, trailing off. Kaya nga siya trailing off, trail braking. Yun. Kaya ako nagkaroon ng confidence na mag-cornering uli sa Mar- Marilaque. Kahit na may mga close calls, kahit na, yun, kahit na may mga pagkakataon minsan nararamdaman ko parang mali yung, yung corner strategy ko, mali yung corner entry ko. At may maraming mga panahon na talagang I'm running wide into corners. I don't call it overshoot kasi kamote term yun. So I just I, I just rely on those two things.
Counter steering and trail braking. Sobrang lakas na boost ng confidence nun for cornering. Ayan. So, thank you so much for watching the videos sa Man Cannot Ride. I will see you. <clears throat> Hindi nyo maririnig to, electronics eh. Ta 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 ta. <laughs> I will see you on the next video. Dito sa Man Cannot Ride.